Guys, ito pala yung update with regards sa pinost ko about sa butcher bound dito sa bansang Canada na hindi natuloy yung 24 years old na qualified na maximum. So, hindi natuloy kasi medyo marami pang tao yung company dito. Pero, huwag kayong mawala ng pag-asa, especially sa mga 30s above na ng mga kabutchers natin dyan. Kasi, pilot lang naman yun eh, na they're thinking na maganda talaga yung ganun na edad dapat yung i-hire nila. Pero reality naman dito, mas maganda pa rin talaga na 24 up kasi lalong-lalo na sa may mga pamilya, sa pamilyadong tao, kasi iba magtrabaho. Anyway, di ko naman sinasabi na pangit magtrabaho yung mga ganun na edad. Pero mas tested na kasi eh, and proven na kasi na yung mga pamilyado talagang tao, iba magtrabaho. Lalong-lalo na yung mga Pinoy dito na above 30s na yung edad. So, good news siya kasi kahit hindi natuloy yung hiring nila, still, yung mga nag-submit sa Mercan Agency, tuloy pa rin yung application nyo sa kanila kasi pag once open na, kumbaga, you have your application already sa kanila. So, madali na lang sa kanila. Kaya, sa mga 30s up, huwag kayong mawala ng pag-asa kasi ang daming mga company na naghahanap sa inyo. Kaya, tiwala lang.